Owners ng Miss Universe Organization humaharap sa patong-patong na kaso at reklamo mula sa mga partners ng kumpanya.
I'm just saying, I'm just saying. Who are you? Miss Universe!
Ilang araw pagkatapos ng Miss Universe coronation, hindi mamatay-matay ang mga kontrobersya na kinakaharap ng owning company ng MUO na ang JKN Global Group. Maliban sa reklamo mula sa mga fans tungkol sa pandaraya at hindi patas na judging sa nakalipas na Miss Universe competition, panibagong pagsubok ang kakaharapin ng JKN Global. Hindi na nakatiis pa ang TCG Social Media Group Co. Limited at nagsasampa na ng kaso laban sa kumpanya. Humihingi sila ng 1 billion baht o $28.3 million bilang danyos upang maprotektahan ang reputasyon nito at mabayaran ang iilan sa mga pinsalang idinulot ng JKN. Nung nag-file kasi ng bankruptcy ang JKN ay hindi na na-inform ang partner company nito. Sa ngayon ay naghahanda ang TCG Social Media Group na mangolekta ng mga dokumento at ebidensya. Samantala, nauna nang ipinahayag ni Anjou Krajotatip na isa lamang ang Miss Universe sa mga brands ng kumpanya nila at top priority niya ito kahit anong mangyari. Dahil sa mga pangyayaring ito, mukhang okay na din na hindi nanalo si Michelle Dee sa Miss Universe upang hindi siya masali sa kinaharap na pagsubok ng brand. Samantala, nagpahayag ang Iranian-American billionaire na si Patrick Bet David na willing siyang bilhin ang Miss Universe.
And it's in bankruptcy right now. I'm willing to buy Miss Universe. We're going to highlight the most feminine, beautiful woman, genetically a woman, period. That is the only way you qualify for this.
Ano ang masasabi mo rito?